Si Arata ay lumulutang sa ganap na kadiliman sa kanyang panaginip hanggang sa mapansin niya ang kanyang pinsan na si Hijiri na nagmamadali at sinubukang hawakan ang kanyang kamay, na pagkamalang hinawakan ang babae na dumating upang ihatid siya sa paaralan. Sinabi ni Arata na siya ay masaya sa kanyang regular at tahimik na pag-iral habang sila ay pumunta bago niya napansin ang madilim na araw sa itaas. Sinabihan ni Lilith si Arata na magising habang sabay na dumaan sina Arata at Hijiri. Si Arata ay nagtanong kay Hijiri tungkol sa madilim na araw sa bubong ng paaralan, at tiniyak niya sa kanya na ito ay palaging ganoon, kahit na bago pa siya isinilang. Dahil ang mga naunang guhit ni Hijiri ay nagtatampok ng isang pulang-pula na araw, napagpasyahan ni Arata na siya ay isang pandaraya. Ang huwad na Hijiri ay inaatake nang dumating si Lilith. Ang kapangyarihan ni Arata ay tinanggal ng impostor na Hijiri, na nagbubunyag din na ang kanyang lungsod ay nawasak 3 araw bago ng isang gravitational fluctuation breakdown event. Naaalala niya ang aktwal na Hijiri na nagbigay sa kanya ng grimoire, hinahalikan siya, at pagkatapos ay naglaho sa kawalan. Nilikha muli ni Arata ang kanyang tahimik na pag-iral bago ang kababalaghan ng pagkasira gamit ang grimoire. Binigyan si Arata ng opsyon na mamatay o tumalikod sa grimoire na naging anyo ng huwad na Hijiri, at binura ni Lilith ang kanyang mga alaala. Bilang resulta ng pag-alam na si Hijiri ay buhay pa sa pamamagitan ng grimoire, nagpasya si Arata na magsanay bilang isang wizard upang mailigtas siya. Nalaman ni Arata sa kanyang unang araw sa Royal Biblia Academy na ang mga salamangkero ng klase ng Demon Lord ay may kakayahang lumikha ng buong planeta. Binati ng punong guro ng akademya si Arata, ipinaliwanag kung ano ang ginagawa ng mga salamangkero, at ipinaalam sa kanya na kakailanganin niya ang tulong ng Trinity seven, kung saan miyembro si Lilith, upang mailigtas si Hijiri. Naabutan din ni Arata si Levi Kazama ng Trinity seven at pinagmamasdan sina Akio Fudo at Mira Yamana sa pamamagitan ng bintana. Sa banyo ng mga lalaki sa gabing iyon, nakilala ni Arata si Arin Kannazuki, isa pang miyembro ng Trinity seven. Nang sumunod na araw, sinimulan ni Arin na habulin si Arata, na sinasabing siya ay nakatakdang ikasal sa Demon Lord. Nang maglaon, sina Selena, Lilith, at Levi ay natuklasan ni Arata sa kanyang silid. Nang humiling si Arata ng higit pang impormasyon tungkol sa mahika at sa kanyang grimoire, pinagtatawanan ng kilalang Astil Codex, Selena at Levi si Lilith tungkol sa pagbibigay sa kanya ng mga individual na aralin. Matapos mamatay ang mga ilaw at ang apat ay natatakan sa loob ng isang mahiwagang selyo, sinimulan ni Lilith na ipaliwanag ang Archive Thema Magical Research System. Ang mga batang babae ay nabigla sa nabuong kilos ni Arata, ngunit mabilis silang naubusan ng mga mungkahi at nagsimulang madama ang pangangailangan na bisitahin ang banyo. Kapag naubusan ng mga pagpipilian si Arata, niloloko niya ang kanyang grimoire na ibunyag ang lokasyon ng selyo, hinahayaan silang makatakas.
Ipinaliwanag ni Arin ang kanyang motibasyon sa paghuli kay Arata, at sinabing gusto niyang panoorin itong gumawa ng isang breakdown phenomenon para makapagsaliksik siya ng mapanirang potensyal nito. Susunod, upang palayain si Arata mula sa pagkakahawak ng Grimoire sa kanyang kapangyarihan at mag-udyok ng isang breakdown phenomenon, ini-switch ni Arin ang kanyang Dimas Magus mode. Pumasok si Arin para pigilan si Lilith na patayin si Arata para matigil ang mga pangyayari. Habang kinikilala ni Mira at Akio mula sa Grimoire Security si Arata bilang protektado si Mira dahil binalik niya ang spell kay Arata. Ang mga mag-aaral ng akademya, kalaunan ng gabing iyon, tinalakay ni Selena, Levi, Lilith, Arin, at Arata ang mahika at hinahasa ang mga kasanayan ni Arata sa pinaghalong kasarian ng mga hot spring. Hiniling ni Arata kay Lilith na magsagawa ng magic trick para matutunan niya kung paano gumawa. Nakiusap si Arata sa kanyang grimoire na kopyahin ang spell para sa kanya pagkatapos makita siyang gumawa ng bumalik sina Arata at Lilith sa klase. Nakita nila na ang iba pang mga mag-aaral ay nakatulog na sa kanilang mga mesa bilang resulta ng isa pang breakdown na pangyayari. Pinayuhan ng punong guro ng akademya na magtulungan ang Trinity 7 at Arata upang tingnan at tugunan ang issue, ngunit tinanggihan ni Mira ang ideyang ito at umalis kasama si Akio. Ang basement ng paaralan, kung saan nawawalan ng kontrol si Yu sa kanyang mahika habang nakikipag-ugnayan sa isang potensyal na hari ng demonyo, ay kung saan nagmumula ang pagkasira, ayon sa punong guro. Upang pigilan si Mira at Akio na patayin si Yu para matigil ang mga pangyayari, dali-daling bumaba sina Arata, Lilith, Levi, at Arin sa piitan. Nakatagpo sila ng higit pang mga demonyo sa piitan, ngunit bago sila matalo ni Levi, aksidenteng naalis ni Arata ang mode ni Lilith at Magus ni Arin habang sinusubukang gawing baril ang kanyang grimoire tulad ng dati. Higit pang mga demonyo ang natalo ni Arin gamit ang kanyang Chaosic Rune Magic, na sinubukang i-transcribe ni Arata sa kanyang grimoire ngunit nabigong gawin. Naghintay pabalik si Levi upang pabagalin sila habang naabutan nila si Mira at Akio. Nawala ng magawa si Arata nang pumasok sina Arata, Arin, at Lilith sa silid ni Yu, na binabantayan ng Code D Phantasmal Dragon. Sina Levi, Akio, at Mira ay naabutan sila at nakipag-ugnayan sa halimaw. Pagkatapos makipag-usap kay Arata, nagawa niyang ituon ni Levi at turuan siya kung paano gamitin ang kanyang duplicated na magic ng baril upang patayin ang dragon at wakasan ang breakdown phenomenon. Sa pagkadismaya ni Lilith, nagising si Yu at kumapit kay Arata. Bago siya gisingin ni Lilith, nagising si Arata nang makita si Yu at Arin na natutulog sa tabi niya na hubot-hubad. Sina Yu at Arin ay mahigpit na kapit kay Arata habang pinapanood niya ang mga babae na tumatakbo sa klase ng physical education.
Sa pagdating ni Mira at Akio, si Yu ay binalaan ni Mira na kung mawalan siya ng kontrol muli, kailangan siyang patayin ni Mira. Pagdating na pagdating ni Selena, napagtanto niya na silang apat ay nagtatalo tungkol kay Arata. Si Levi at Lilith ay nagpakita, kasama si Levi na sabik na labanan si Akio at sinabi ni Lilith kay Arata na hindi siya ipinaglalaban ng mga babae. Natigil ang laban nang gamitin ni Yu ang kanyang mahika para dalhin ang lahat sa kanyang pangarap na mundo, sa kabila ng katotohanang lahat ng nagligtas kay Mira at Lilith ay naon ang kanilang Magus Mode. Ipinangako ni Arata kay Yu na magiging kaibigan niya siya bago umalis sa mundo ng panaginip, na ikinalulugod niya at naging dahilan upang bigyan siya ng halik ng pasasalamat sa pagligtas sa kanya. Nag-uusap sina Akio at Mira tungkol sa mga kasalukuyang breakdown na kaganapan mamaya sa paliguan. Nabasag ang mga bintana ng academy noong gabing iyon sa panahon ng bagyo, at isang mahabang buhok na blonde na babae ang makikitang nakangiti habang siya ay nawawala. Si Arata, Selena, at ang Trinity 7 ay dinala sa Eternal Library habang inaalam ang tungkol sa nakaraang insidente kung saan nawala ang isang estudyante at nag-iimbestiga sa library ng akademya. Kinaumagahan, sinisiyasat ni Mira ang eksena at nakakita ng mga mahiwagang bakas na katulad ng mga nasasangkot sa isang insidente ng library na iyon. Ang pinakahuli sa Trinity 7 na tumayo sa harap ng grupo ay si Liselotte Sherlock, ang nakatatandang kambal na kapatid ni Selena. Nagawa nina Levi at Akio na hadlangan ang kanyang pagsisikap na magnakaw ng magic power mula kina Lilith at Mira. Inihayag ni Liselotte kay Arata kung bakit niya hinanap ang Eternal Library at kung bakit ang pagkuha ng mga kakayahan ng Demon Lord ay katumbas ng paglabag sa bawal. Hinanap niya sa Eternal Library ang elemento ng demonyong Panginoon at hinigop ang mahika ni Selena para maging kandidato ng Demon Lord. Ipinagtanggol ni Lilith na ang pagiging isang demonyo ay posible lamang sa pamamagitan ng matinding pag-aaral, ngunit iginiit ni Liselotte na ang pagiging isa ay ang pinakadakilang layunin ng bawat salamangkero. Alam ni Liselotte, na nagnakaw ng pananaliksik ni Selena, na si Arata ay magiging isang mabigat na kalaban at nag-aalok ng isang alyansa, na nangangatwiran na ang paggawa nito ay ang pinakamabilis na paraan para mailigtas niya si Hijiri. Pinipigilan ng pinahusay na lakas ni Liselotte sina Levi at Akio na makialam habang hinahalikan niya si Arata, na ninakaw ang karamihan ng kanyang mahika sa proseso. Maliban kina Mira at Levi, na nakikipaglaban kay Liselotte, tinatanggal ni Liselotte ang mga mode ng Magus ng lahat gamit ang anti-magic power ni Arata. Nagpumiglas si Levi ngunit hindi niya nagawang saktan si Liselotte habs ni Mira. Ang mga salamangkero ay naglalaho kung ang salamangka ay hindi naroroon, kaya sina Selena at Arata ay dapat magpatuloy sa pakikibaka. Ang mga pakpak ng demonyo ni Liselotte ay nagpapabagal sa kanya dahil nag-a-adjust siya sa kanyang mga bagong kakayahan, na nagpapahintulot kay Levi na mag-strike ng ilang beses bago umatras si Liselotte upang ayusin ang kanyang mahika.
Pagdating ng mga estudyante sa akademya, binigay ni Mira kay Akio ang assignment na turuan si Arata kung paano gamitin ang mantra element. Sina Yu, Arin, at Lilith ay binabantayan si Selena sa ospital habang nag-eehersisyo si Arata. Bago makialam ang punong guro, inatake ni Liselotte ang akademya at nagdulot ng breakdown phenomenon na nagpapahina ng mahika mula sa iba pang mga mag-aaral. Nilapitan ni Liselotte ang punong guro at nagsisikap na harapin ito, ngunit madali itong naiinis sa kanyang mga aksyon.